Good morning guys! Kagigising ko nga lang at welcome sa panibagong episode na naman ng aking mga video dito sa JJ Farm. For today's video nga ay tuturuan ko kayo kung paano magpakain ng gansa gamit lamang ang organic feeding o yung mga nakikita lang natin sa palibot na pwede pala nating ipakain sa ating mga alagang gansa para makatipid na rin sa pagkain kaysa bumili ng mga commercial feeds. Kaya samahan niyo ako guys. So ayun. Dito nga, Chokoy, maingay. So dito nga sa bahay, may ilang puno nga rin kami ng mga saging. Tulad nito oh. At tawag niyan, oh, ayan. <laughs> Senyorita, ayan oh, malapit na nga siyang tibain.
Diyan nga ako minsan nangkuha ng puno ng saging para ipakain sa gansa kasi medyo makapal-kapal na rin.
Ang Laguna. So ito nga guys, meron tayo dito puno ng saging o katawan ng saging. And then i-slice lang natin siya. Slice lang natin siya ng ganito kaninipis para at least pag ating... Ay! <laughs> Slice lang natin siya ng gaganto kanipis o mga ganyan. Para mamaya pag chinap natin siya, mas mabilis din siya maputol-putol. Tsaka mas convenient kainin ng mga gansa, yung mga ganto, kaninipis lang, kesa yung sa mas malalaki. Nakalabas na si Mimi! Nakalabas na yung kambing ko sa kulungan. Ayan, ay nilusutan na naman siya doon. Magsiseparate pala ako ng video kung paano gumawa rin ng pagkain ng kambing. Kasi itong mga kambing ko, sanay kumain ng puno ng saging. Kagandahan dito sa puno kasi ng saging, hindi lang sa gansa pwede mo siyang ipakain, pwede mo rin siyang ipakain tulad dito sa kambing, sa manok, basta i-slice lang natin. Pero sa kambing kasi kahit hindi mo na i-chop ng pino, kakainin nila kahit ganyang slices lang. Ang kulit oh. Kumakain na hindi pa ako tapos mag-slice. Nakalusot na naman. Actually, madami yan sila. Kaya magsiseparate ako ng video para sa mga kambing naman. So, ayun nga guys, tapos na akong mag-chop. At itong aking alagang kambing ay nagmumukbang din. At saka nakakatuwa oh. Dito sa aming puno ng mangga, ay may pabitin kaming saging din, saging na saba oh. Ayan.
After nga ma-slice at ma-chop-chop yung puno ng saging, ay hahaluan ko naman ito ng darak. Nakadepende na rin po sa inyo kung gaano kadami ang ilalagay na darak. Kasi ako po dyan is nakatansya lang po.
Lalagyan ko naman siya ng konting molasses. Itong kagandahan dito sa molasses, eh, maganda rin to pampataba sa ano, sa mga alaga nating mga hayop. Pwedeng pwede rin to sa ano, sa manok. Din ko silang tatlo. Puno ng saging, chinap-chop na puno ng saging, darak, and then molasses. Yun lamang ang ipapakain natin ngayon sa alaga namin gansa. Kung gusto nyo makatipid, ganito ang gawin nyo guys. Laking tipid talaga. Kaysa bumili kayo ng ano, commercial feeds, ang mahal. Konti lang. Pwede na. Ayan, pwede na yan. Tansyahan lang ang ginagawa ko guys. Hindi ko na sinusukat-sukat. Ng tubig para mahalo sila. Ayan, ganyan. Ayan, oh. Mix lamang natin. Ayan pala yung mga alaga namin gansa, oh. Yan, yan, oh. Tingnan niyo. Bali 12 peraso yan sila dyan. Tapos meron na doong dalawang napisa.
Ayan oh, ang lalaki nila oh. Chinese goose. Ang lalaki nila oh. Ayan. Ayan oh, kumakain na sila.
Ayan, may konti akong tinira. Magdadakot na nga lang ako dito guys. Ibibigay ko dun sa maliliit kong gansa. Andito yung aking mga cute na cute na gansa, oh. Dadalawa lang silang napisa. Sayang. Ayan. Kumakain. Pinapractice ko na silang pakainin din ng ganyan. Para at least hindi manibago. Actually, maliit lang kasi yung area namin dito. Kaya yung mga alaga namin nagsisiksikan. Maingay aking aso. <laughs> Ililipat namin siya doon sa bukid. Pag natapos doon, ipapakita ko sa inyo guys. Pag nakapunta ako doon sunod araw, ipapasyal ko kayo. Maliit lang kasi yung area namin dito. May tinatapos doon na kulungan ng ano, kulungan ng kambing. Ito na lamang ang aking video. So sana may natutunan kayo sa inyong napanood. Kung umabot ka man sa dulo ng video na to, please follow and share and subscribe na din para updated kayo sa susunod na mga video ko. Salamat!